Chow Fan. Dinner.
Marami ngang nalungkot sa pagka-phase out ng Shanghai sa isang sikat na restaurant. Pero dito sa nakainan namin, hindi yan mape-phase out. At marami ka pang pagpipiliang topping sa kanilang chow fan. Dito lang yan guys sa may gilid ng Santa Lucia Mall. Kaya kung wala kang budget sa mga kainan sa loob ng mall, punta ka lang dito at marami ka nang pwedeng pagpiliang murang kainan. Kagaya dito na sa halagang 35 pesos ay may kanin at ulam ka na.
Sarap.
Yung mga rice bowl nila ay nagre-range from 35 to 55 pesos. Mag-iiba yung presyo depende sa toppings na pipiliin mo. At kapag rice bowl, plain rice lang yung kanin. Pero kung gusto mo ng chow fan, 39 pesos isang order. Hiwalay pa yung bayad sa toppings na pipiliin mo. Kaya kung naghahanap ka ng makakainan bago pumasok at madadaanan mo naman yung Santa Lucia Mall, try mo bumaba dito kasi ayan, ang dami yung pagpipiliang mga toppings, pang almusal talaga. Yung iba nga kahit pauwi ng trabaho, dito kumakain. Ito nga pala yung in-order namin, isang chow fan rice at yung toppings ay siomai. Solid din yung chili garlic nila dito. Oh. Ang lakas makapampagana kumain. Aminin na natin na siomai talaga yung best combo sa chow fan. Tapos no, yung siomai bubudburan mo ng maraming bawang at lalagyan mo ng toyo mansi. Grabe, solve ka na sa isang meal na to eh. Wala pa rin talagang tatalo sa siomai rice kapag nagtitipid ka. Magkano lang yung ilalabas mong pera at meron ka ng kanin at ilang pirasong siomai. Kung may budget ka naman, itry mo rin yung iba nilang toppings. Kagaya nitong tonkatsu, tas lagyan mo ng gravy. Pwede na nga tong pambaon eh, bili ka na lang tapos dalhin mo na lang sa trabaho o kaya sa school. Ito pa nga isa naming in-order, itong chow fan rice na may toppings na Shanghai. Apat na piraso na to, kaya sulit ito kasi ang dami ng serving ng kanilang chow fan. Masusulit mo talaga yung apat na pirasong Shanghai. Tapos buhusan mo pa ng ketchup oh. Busog ka talaga sa isang meal nila eh. Kaya alam nyo na guys, kung naghahanap kayo ng rice toppings na tipid, sulit at masarap, alam nyo na kung saan sila pupuntahan, sa may gilid lang ng Santa Lucia. At hanapin nyo lang itong kanilang store. Marami pa nga pala akong isi-share sa inyo na mga mura at sulit na food trip, kaya huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat. Bye!